P B B M nangakong walang Pilipinong magugutom sa Bagong Pilipinas. Walang magugutom sa Bagong Pilipinas. Ito ang binitiwang pangako ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior para sa mga Pilipino. Ano nga ba ang ginagawang paraan ng Administrasyong Marcos upang sugpuin ang kagutuman sa bansa? Alamin natin. Para kay Pangulong Marcos, matutuldukan ang kagutuman sa bansa sa pamamagitan ng muling pagbuhay sa sektor ng agrikultura. Upang mapanatili ang magandang ani sa bansa, patuloy na susuportahan ng pamahalaan ang mga magsasaka at titiyaking meron silang modernong kaalaman sa agrikultura. Sa katunayan, kamakailan lang, pinangunahan ni Pangulong Marcos ang pamimigay ng tulong sa higit twelve thousand farmers at sampung kooperatiba at asosasyon sa Candaba, Pampanga. Kabilang sa mga ipinamahagi ang mga sumusunod: five million peso warehouse na may mechanical dryer, eleven million peso assistance para sa hog repopulation programs, one million pesos na kapital para sa farmer groups, three million pesos na pondo para sa hauling trucks at one point three million pesos para sa rice seeds. Nagbunga naman ang tulong at suportang ibinigay ng administrasyon sa mga magsasaka dahil noong twenty twenty-three, record high ang rice production ng bansa. Ayon sa ulat, nakapag-ani ang mga Pilipino magsasaka ng twenty point zero six million metric tons ng palay. Mas mataas ito ng one point five percent kumpara sa naaning nineteen point seven six milyong tonelada ng palay noong twenty twenty-two. Sa patuloy na pagpapalakas ni Pangulong Marcos sa sektor ng agrikultura, lalo na sa mga magsasaka, makakaasang magkakaroon ng sapat at abot-kayang pagkain ang bawat Pilipino at unti-unting masusugpo ang kagutuman. Sabi nga ni Pangulong Marcos,
Ang ating pagtutulungan na mapaunlad ang ating sektor ng agrikultura ay isa lamang sa mga pangunahing hakbang tungo sa pagbuo ng isang bagong Pilipinas, kung saan walang nagugutom at ang lahat ng masigabong kumikilos para sa mas masaganang kinabukasan.
ikaw, sang-ayon ka rin bang susi sa pagsugpo ng kagutuman ang pagpapaunlad sa sektor ng agrikultura? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.